Nilalayon ng pamahalaang mailipat sa ligtas at permanenteng lugar ang may 100,000 informal settlers sa loob ng 5 taon. Ayon kay DILG Secretary Jesse Robredo, noong isang taon pa nila inumpisa ng plano sa relokasyon ng mga residente sa gilid ng estero, ilalim ng tulay at iba pang peligrosong lugar. Ani Robredo, nag-allocate na sila ng 10 bilyong piso para sa proyekto. Niliwanag ni Robredo na bago pa ang habagat, tinatrabaho na ng isang interagency ang relokasyon. Aminado ang DILG na hirap silang makahanap ng bakanteng lote sa ligtas na pagtayuan ng mga bahay. Gayunman, iginiit ni Robredo na tatapusin nila ang relokasyon.
Samantala, sa kabila ng pagsisikap ng pamahalaang mailipat sa ligtas na lugar ang mga informal settlers, meron namang ayaw mga lumipat sa relocation sites. Isa na dito ang mga residente sa gilid ng Marikina River. Alamin natin ito mula sa ulat ni Bernard Tan.
Tandang-tanda pa ni Mang Randy ang kanyang pakikipagpatintero kay kamatayan nang lumubog sa baha ang kanyang bahay sa Bagyong Ondoy ilang taon na nakakalipas at ang matinding habagat kamakailan. Bilang residente sa tabi ng Marikina River, madalas daw talaga ang ganito mga pangyayari. At ngayong nasa bansa ang isa na namang bagyo, hindi niya maiwasan ang mangamba. Sa kabila ng mga nakaambang panganib na ito, iginiit niya na hindi siya aalis kung saan siya lumaki kahit ano pa ang mangyari.
Parang nasanay na kami sa lugar na to eh. Kasi nandito na mga kakilala namin, nandito na lahat. Parang sanay na rin kami sa baha.
Sa tabi rin ng Marikina River lumaki si JJ. Hindi na raw sa kanila bago ang mga pagbaha tuwing masama ang panahon. Gayunpaman, kahit binigyan na sila ng gobyerno ng libreng tirahan sa isang magandang relocation site, iginiit niya na hindi pa rin sila aalis sa tabi ng Marikina River.
Sanay na po kami. Sanay na po kami kapag tumataas ang ilog, dito na lang po kami.
Ilan lang sila Randy at JJ sa maraming mga kababayan nating nakatira sa mga high-risk areas tuwing may bagyo o malakas ang ulan. Maigting ang kampanya ng gobyerno para mailagay sila sa mas maayos na sitwasyon malayo sa mga pagbaha. Sa kabila niyan, nagmamatigas sila na hindi sila aalis anuman ang kalamidad na dumating sa kanila. Tuwing may bagyo o malakas ang buhos ng ulan, umaapaw yung Marikina River kaya hindi na bago para sa mga residente rito ang mga pagbaha. Katunayan, matagal na silang pinapaalis ng pamahalaan dito at binigyan ng maayos na relocation sites para mailayo sa mga pagbaha. Pero giit ng mga taga rito, hindi sila aalis kahit na bumaha pa dahil dito na raw sila lumaki at nagkaroon ng kabuhayan.
Dito na kami po lumaki, dito na rin mamamatay.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.